Hello mga mare, kamusta?
Mata.
Tagal-tagal pa ang birthday ni Sheska, tinanong na namin siya kung ano ba ang gusto niyang mangyari sa birthday niya.
At
Tulad nga lang din nung sinabi niya last year nung daycare pa siya, gusto niya raw mag-celebrate ng birthday niya kasama ang mga classmates niya.
siya. Kaya
Naman paunti-unti pinaglaanan talaga namin to ng dad. Kasi syempre siya yung may birthday, kaya naman ang gusto lang namin ay yung mapasaya siya.
kasi
So ayun na nga mga mare, ang unang plano talaga namin ay magluluto na lang.
siya
Nga lang masyadong maaga yung available na oras sa school.
so
Baka hindi namin kayanin kung magluluto pa, kaya napagdesisyon na lang namin na mag-order na lang sa Jollibee.
bal B
Advance order na nga rin pala kami para pipick upin na lang sa umaga. So fast forward na nga mga mare at kinabukasan na nga ito.
ga
Bago namin kunin yung pagkain sa Jollibee ay dumaan na muna kami ng Goldilocks para bumili ng cake.
to
Last year nga ay nagpa-customize pa ako ng cake pero ngayon ay hindi na.
K
Ito kasing cake na in-order ko sa Goldilocks ay ito mismo yung request ni Sheska.
ito
But anyway, pagkabili namin ng cake ay agad na nga rin kaming dumiretso dito sa Jollibee.
ka
Buti na nga lang at magkalapit lang yung pwesto ng Jollibee at Goldilocks kaya hindi kami nahirapan.
B
So fast forward na nga mga mare ito at nandito na kami sa school.
pan
Pagdating namin dito, agad na nga rin kaming dumiretso sa room dahil sakto naman na break time na nga ng mga bata. May ayos na namin yung mga pagkain ay pinagkanta na nga rin nila ng happy birthday ang Sheska.
ta ka
Diyos ko mga mare, tingnan nyo naman ang Sheska at nagpipigil pa nga ng reaksyon. Pero sa totoo lang, sobrang saya niyan at nahihiya lang.
Shon
Pagkatapos nun ay pinicturean ko lang silang lahat kasama si teacher at pati na nga rin si Sheska kasama yung handa niya.
tapos
Ito at isa-isa na nga rin pinamigay ni Sheska yung mga loot bags niya. Kami naman ng daddy kasama si teacher ay nag-umpisa na nga rin ipamigay itong mga pagkain.
niya
Simple lang naman itong celebration ni Sheska sa school, pero nakakatuwa dahil nakita namin nag-enjoy ang Sheska pati na nga rin mga classmates niya.
cool niya
Anyway, fast forward na nga mga mare at ito na nga yung kinabukasan. Ito nga yung mismong araw ng birthday ni Sheska, oras ng hapunan at nandito kami sa bahay nila mama.
alisan ka na
Naghanda lang kami ng simpleng hapunan kasama sila.
Birthday, Sheska! Happy birthday, Sheska! Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Sheska!
Diyos ko, sabi ko naman sa inyo mga mare, request talaga ni Sheska ang cake na ito at kitang-kita naman talaga sa reaksyon niya.
siya.
Mga mare, tara kain tayo!